Oh. Hi guys! Good morning! So, ayun, so kagigising ko lang. Ayan, may pimple ako. So, ayun guys, so pupunta tayo doon sa farm. Farm? Ah? Hindi, doon sa taniman ng ampalaya ni Papa kasi papakuha ako ulam namin dalawa na ang pamangkin ko mamaya. So, ayan. So, ipapasyal ko kayo doon guys. Punta tayo doon. Ipapasyal ko kayo doon. So, let's go! Hi, cow!
So, ito yun mga bi, ang garden ni Papa. So, ayan. So, ito ay mga ampalaya. So, medyo malapad-lapad. Ayan, guys. Pwedeng-pwede na yan, ano, harvest or kunin or pitasin. Ayan, at ibenta. So, syempre, piliin lang yung mga malalaki. Ayan. So, ang dami na rin naibenta yan ng mga ampalaya. Ayan. And then, kasi nga, ito yung libangan ni Papa. Magtanim-tanim, ayan, ampalaya, okra, ano pa nga yung isa? Kalabasa, at saka yung sitaw. Pero wala silang tanim ngayon na sitaw at saka okra. So, ito yung talagang pinupokusan ni Papa, yung ampalaya. Ayan. At doon mamaya dadalhin ko rin kayo sa tanim na kalabasa, tanim ni Papa na kalabasa. So, ayan. So, tutulungan ko sana siyang pumitas. Kaso, sabi niya, hindi pa pala, ano, hindi pa pala mag-harvest. Susunod na araw pa doon mag-harvest. Ayan. So, di ba? O, ayan. Ganito kalapad, guys. Hindi naman siya as in kalaparan. Ayan. Medyo kahabaan siya. Ayan, guys. Ayan, oh. See? May mga namumulaklak pa. Ayan. So, ibig sabihin, pag may bulaklak, mamumunga pa yan. Ayan, dami, guys, oh. See? Oh, ayan. Ang dami. Tsaka ang dami pa rin mga maliliit na ampalaya. So, lalaki pa yan. Ayan. At saka nga pala, binabalot yan ni Papa isa-isa kasi, ano, para hindi siya maano ng mga insekto. Diba? Kasi yung ibang mga insekto ay pumapasok dyan. Kaya, ang iba ay may sira, ayan, parang ganon. Kaya, tinitiis talaga yan ni Papa na lagyan ng plastic bawat isa. So, ayun guys, at ayan, balik tayo dun ulit. At pupunta naman tayo dito. Ito naman yung kalabasa niyang tanim. Ayan, so kung napapansin nyo, ayan, mataba yung mga dahon, lalago ng dahon. Siyempre nga, yung lupa kasi dito ay, tawag dito, mataba. Kaya, syempre maganda rin yung tubo ng kalabasa. So, kung napapansin nyo, ang daming bulaklak. Ayan, so ibig sabihin, mamumunga yan. Ayan, no, ang daming mga bulaklak. Kasi nga, maganda yung tubo niya. So, ayan lamang mga bi. Ayan, thank you so much for watching!